Alam mo ba na hindi lakas ang sikreto para makapagtapos sa Marine training? Marami ang malakas, pero bakit sila bumabagsak? Ang totoong dahilan kung bakit ang ilan nakakatapos at ang iba naman sumusuko, hindi mo makikita sa training manual o sa muscles mo. May mga araw na gusto mo nang sumuko. Gutom ka, basa ka, antok ka, tapos sisigawan ka pa. Habang iniisip mo, kaya ko pa ba? Diyan sinusubok ang tunay na dahilan kung bakit ka pumasok dito. Pero isang araw, habang nagmamartsa kami sa ulan, narealize ko na hindi pala katawan ang bumibigay kundi isip. At kapag tumibay na yung mindset mo, kahit gaano kahirap, wala nang makakapigil sa'yo. Tatlong sikreto lang para makapagtapos. Una, mind over body. Kasi sa Marines, utak ang unang sumusuko, hindi katawan. Pangalawa, team before self. Dahil walang tunay na Marine na nagtagumpay mag-isa. At pangatlo, never forget kung bakit ka nagsimula. Yun ang pinanghahawakan mo pag gusto mo nang sumuko. At kapag narinig mo na ang salitang "Congratulations, Marine," lahat ng sugat, gutom at pagod, biglang nagiging kwento ng tagumpay. Kaya kung pangarap mo rin maging Marine, tandaan mo, hindi kailangan ng perpektong katawan, ang kailangan mo ay matatag na puso. Share mo to sa kapwa mong nangangarap, baka siya na ang susunod na tatapos.